Hi guys, ito po ang Mr. Gummy Republic Channel. Magre-repack tayo ng Fish Crackers Original. Ang kilo ng Fish Crackers Original ngayong August 2024, 160 pesos, presyong Divisoria, Manila. Itong ating re-repakin, kalahating kilo. Ang gagamitin natin plastic, 5x7 para sa 5 pesos. Depende na sa inyo guys ha, kung magkano ang inyong presyuhan at saka kung magkano ang inyong mga puhunan. Kailangan lang bibilisan natin ating pagre-repack nitong fish cracker para ay hindi siya kumunat guys. Kailangan ito maging malutong para masarap ang kanyang at saka malutong siya. Guys, kahit may mga trabaho kayo, pwede nyong gawin tong mga kung naghanap tayo mga ekstrang pwedeng pagkakitaan, pwede itong mga fish cracker. At saka kailangan tayo mismo ang pupunta sa mga pamilihan or sa mga palengke at pipiliin natin ang mga bagong deliver guys. Kailangan pagka nakita natin na ma-powder na ang kanyang plastic na pinaglalagyan or yung fish cracker, wag na natin kukunin yung kailangan ang kukunin natin yung walang powder sa kanyang plastic. At saka makikita naman natin sa fish cracker guys na bago siya at saka malutong. O ganun lang, tsatsansahin lang natin. Bago naman natin ito i-display guys, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ating puhunan at saka kung magkano ang ating tubo. Kahit sa mga bahay lang tayo guys, mag-umpisa muna tayo ng pakalakalating kilo or i-display natin sa labas ng ating bahay at pwede natin itong pagkakitaan guys, itong mga crackers o anumang mga kotkotin na pwede natin pagkakitaan. Dito sa ating channel guys, marami tayong video dito patungkol sa mga pagre-repack ng mga gummy candy, mga mani, o anumang mga kotkotin guys. At pwede nyong panoorin dito sa ating channel. Yan ah. Kahit sa labas ng bahay natin, i-display natin. Mabibili ang mga ganito guys. At saka, pag nalaman na ng ating mga kaubayan na meron tayong mga paninda na ganito, sila lang kusang pupunta sa atin. Ito maganda itong fish cracker guys. Iba-ibang klase ng mga fish cracker. Ito tinatawag na fish cracker original. Ito yung ganitong nire-repack natin.
Ayun lang guys, kung magtitinda tayo ng mga ganito, kailangan hahaluan natin ng mga gummy candy, mga sampalok, dilis, sweet beans, or mga mani. Maraming mga pwede tayong pagkakitaan ng mga paninda sa mga palengke guys. Yung mga nagtitinda ng mga kutkutin, doon tayo pupunta para makakabili tayo ng mga wholesale ang kanyang mga price para mas mababa ang ating puhunan. Yan, no? Ganito lang ang ating pagre-repack. Pwede rin naman guys, hindi nyo agupitan dyan sa may gitna. Doon lang sa may dulo, mayroon nakatali lang yan ng goma. Itong sa akin dito sa may gitna ko siya nilagyan ng butas para maging mabilis ang aking pag kukuha ng fish cracker. Yan, no? Bago naman natin yan i-seal, kailangan nakabilang na natin kung magkano ang ating puhunan at saka magkano ang ating gustong tubo. Pwede naman natin yan bawasan or dagdagan yung mga nilalagay natin sa plastic. Itong kalahating kilo na ating nirepack guys, kailangan makakagawa tayo dyan ng mga 25 piraso na tagpa 5 piso, or depende na sa inyo kung ilan ang inyong gagawin at saka kung magkano ang inyong mga gustong tubo. Ayan o, panoorin nyo lang guys itong ating video hanggang sa dulo para mayroon tayong idea tungkol dito sa mga pagre-repack ng itong fish cracker. Yan. Yan, medyo madaming aking mga lagay dyan. Pero pwede naman natin yan bawasan or dagdagan yung naka-repack natin. Kailangan bago natin i-seal, bibilangin muna natin yan mga nakabalot natin kung magkano ang ating gustong tubo. Kung wala naman tayong mga sealer guys, pwede naman tayo gumamit ng mga plastic na basta may sasara lang natin ng maayos ang mga pinagre-repakan natin. Yan ang kasi hindi pwede itong sumingaw ng itong mga fish cracker. Kukunat to pagka nakasingaw guys. Kailangan maganda ang ating pagkaka-sealed nitong itong fish cracker para hindi siya kumunat. At saka maganda itong malutong, masarap itong malutong na fish cracker.
O, ganyan lang ang ating gagawin guys na pag are-repack nitong fish cracker. Yan, no? Napaka dali lang gawin itong pagre-repack nito. Kahit nasa sa ating mga bahay guys, kung gusto natin ng ganitong pwedeng pagkakitaan, yan, no? Mas maganda ang ganitong mga kutkutin guys, kasi ang pwede itong iulam or pwede itong pang-snack lang. Ito ang kagandahan nitong fish cracker guys. Maraming bumibili nito, ginagawa nilang inuulam or ini-snack lang. Yeah. Kahit sa umpisa muna tayo, bibili muna tayo ng mga pakonti-konti muna para makikita natin kung alin ang magiging mabilis sa ating mga lugar. Dito sa ating channel guys, marami tayong mga video dito na pwede nyong panoorin at saka makakakuha kayo ng mga ideya ng ating mga paninda. Yan, no? O, itong mga fish cracker guys, maraming klase ang fish cracker. Pero ang kinukuha ko lang, ito kagaya nitong nirepack natin na fish cracker original. Yan ang ating, kasi itong pinakamasarap ang timpla guys, itong fish cracker. Pero depende na sa ating mga kababayan kung alin ang kanilang magugustuhan. Yan, oh. Pero kailangan mabilisan natin isi-shield siya para malutong. Ito pwede naman natin to i-display lang sa mga, yan o, yan yung maliit na mga tray or planggana na pwede natin pag-displayan. Kagaya yung nilalagyan natin guys, pwede naman natin i-display lang sa mga ganyan para mas magandang ganyang displayan. Yung para kitang-kita sa labas. Kung nasa mga bahay man tayo, wag lang natin lalagyan ng screen para mas maganda yung open lang ang ating pagdi-displayhan para kitang-kita ng ating mga kabayan. Yan o, ganyan lang guys ang ating, pwede natin display ng nakaganyan. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa mga video Mr. Gummy Republic Channel. Thank you guys. Kung magustuhan nyo itong ating mga video, please subscribe at gawin nyo rin ng ganito para kayo din ay kumita. Thank you guys. Bye!